Ayan guys, magandang gabi sa inyong lahat guys. Alas 10 na ng gabi guys, pero naglilinis pa rin ako ng lababo namin kasi may bago akong ilalagay na patungan ko ng mga tuyot suka. Ayan guys, nalinis ko na ito guys. So, yung pagpapatungan, nalinis ko na. Inalis ko na yung ibang gamit dito guys kasi may bago na akong patungan. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung bago kong patungan ng mga ano guys. Patungan ko ng mga suka at saka ano. Kaya ko siya binili guys kasi para sama-sama na silang lahat sa isang lagayan. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung aking bagong patungan ng mga tuyot suka guys at kung ano-ano pa. Ayan guys, ang cute tingnan guys. So, parang lumuwag yung aking lababo guys. Tapos, isa pa, maganda siya tingnan guys kasi sama-sama na siya lahat. Hindi katulad ng ganito guys. So, bukod-bukod yung aking mga lagayan. Inalis ko na ito guys. Ayan. Sama-sama na sila, pati yung aking lagayan ng kutsilyo. Ako, may lagayan na ng kutsilyo guys. Ito. Tapos dito, meron din itong patungan na ito. May lagayan din siya ng kutsilyo dito sa likod. Pero, meron na kasi akong lagayan dito. Dito ko na lang din inilagay. Ayan, sama-sama na sila. Malinis na tingnan. Ayan. Lumuwag pa. Lumuwag pa yung aking ano guys. Lumuwag pa yung aking lagayan. Pasensya na kayo guys, may dumaan na tricycle. Siguro mga lasing na. Ayan guys, so sama-sama na siya lahat. Tapos lumuwag pa yung aking lababo. Hindi katulad ng mga ganito guys. So, ayan. Parang ang sikip tingnan. Ayan, maluwag pa. Ayan, ang linis tingnan guys. So, ang ganda. Ano ang bili ko dito guys? 360. Depende kasi sa size. Kaya ayan. Ang linis na tingnan guys. So, Ayan. Maganda kasi tingnan guys kasi sama-sama na siya lahat oh. Diba, ang ganda guys. Ang cute tingnan guys oh. Ito, nilinis ko lang yung ilalim nito guys, pero bukas pag kaya ng sarili ko guys. Kasi may labahin pa ako. Lilinisin ko to. Kasi sari-sari na, ano lang naman to siya guys, lagayan lang siya ng mga gamit na yung hindi lagi ginagamit. Kasi meron naman ako isang lagayan dito na isang, may lagayan ng mga pinggan ito. Ayan. Ito. May isa pa akong lagayan. Ito, lagayan lang siya ng ano, yung mga hindi masyadong ginagamit.
Ayan guys, kain tayo guys. Alam niyo ba guys, alas 11 na ng gabi. Ayan, hindi pa ako tapos doon maghugas ng pinggan. Ayun pa lang nainis ko guys. Oh. Doon pa lang banda. Yung banda dito, hindi ko pa nililinis yung banda dito. May hugasin pa doon guys, kaso nga lang. Baka pasukan na naman ako ng lamig. Hindi ko alam kung huhugasan ko ba. Kumain muna ako ng ginataan guys kasi bumili ako kanina ng alas 3. Merienda sana ito. Hindi ko naman nakain. Kaya ngayon ko lang siya kakainin kasi sayang naman. Pero pwede ko naman siya ilagay sa ref pero type kong kumain. Kain tayo guys. Ininit ko muna ito guys bago ko kainin. Mainit. Wala kasi akong alaga ngayon guys. Bali 3 araw akong walang alaga kaya kanina naglaba. Tapos ngayon lang nakapaglinis kasi tinulungan ko pang alagaan yung anak ko dun sa alaga niya. Kaya ngayon lang nakapaglinis ng ano. Hindi kami araw-araw naglilinis guys ng bahay kasi ano, yung hindi kami araw-araw naglilinis ng bahay guys kasi gawa ng alaga namin. Bale, pag may oras na nandito na yung alaga namin, alaga na lang talaga iniintindi namin. Kaya pag oras na rest din namin, todo linis kami at saka laba. Eh, ang 3 araw naman ang rest day ko. Pero yung anak kong isa, bali 2 araw siyang Walang alaga, pero magkabukod ang araw. Bukas wala kami parehong alaga, kaya labadi kami bukas. Ngayon, lilinisin ko tong kusina, guys. Bukas na yung salasalahan namin. Kasi doon natutulog yung asawa ko. Doon naman sa kwarto, guys, kami ng anak ko. Kasi yung kwarto namin maliit lang. Tapos kahati ko pa yung tindahan. Kaya bukod-bukod ang hiwa-hiwalay yung aming paghiga. Mayroon dito natutulog sa may sala. Doon sa kwarto-kwartuhan namin, kaming dalawa ng anak ko. Kaya anong oras na, guys, alas 11 na mahigit. Pero pag natapos ko tong kusina linisin, guys, tutulog na ako. Kasi madaling araw pa ako gigising gawa ng yung mga yung nabili ng madaling araw nagtatawag sa akin. Kahit patay yung ilaw ko dun sa labas. Yung tindahan kasi namin, guys, walang sarado. Pero pag oras na patay na yung ilaw, ibig sabihin tulog na kami nun. Kaso nga lang, pag madaling araw may nagtatawag talaga kahit patay yung ilaw. Kaya kung tutulog ako na alas 12, 4 na oras na lang ang tulog ko. Eh, bawal pa naman sa akin na kulang sa tulog. Kaya pag alas 12 na mamaya, tutulog na ako at bukas ko nilang tapusin yung iba. Wala naman kaming alaga pareho ng anak ko. Wala kasi siyang alaga, Lunes at saka Huwebes. Yun ang wala niyang alaga. Ako naman, 3 araw naman ako walang alaga. Linggo, Lunes, Martes. Yun ang ano ko. Eh, linggo ngayon. Alam niyo guys, tuwing linggo magsisimba sana kami ng anak ko. Kaso nga lang, may alaga siya ng araw ng linggo. Kaya hindi kami nakakapagsimba. Madaling araw sana. Kaso nga lang, sobrang pagod na. Kasi, tingnan mo anong oras na ngayon. Hanggang alas 12 lang ako maglilinis, guys. Tapos tutulog na ako. Bukas na uli ako maglilinis.
Parang napanis na yung aking bilo-bilo guys. Gawa ng sa sobrang init siguro kanina. Eh, nakalimutan ko nakalagay dun sa isang tabi. Ngayong gabi ko lang naaalala na. Eh, sabi ko, initin ko at kainin ko at sayang. 25 pesos din kasi ito. Pag may alaga kasi kami guys, talagang alaga lang. Sobrang tamis naman itong ginataan na ito. Tulog na lahat ng kapitbahay guys, kami lang ang gising. Ang dami ko pang labahin guys. 3 araw hindi ko makayanang ubusin. Pero madami-dami din naman yung nalabhan ko kanina. Hindi ako nakapamili ngayon guys kasi yung pera ko, pinahiram ko muna sa anak ko. Kasi akala niya sasahod siya ngayon, bukas pa pala. Akin sa katapusan kasi sahod niya ay 14 lang ngayon. Minsan kasi guys, 14, nasahod na sila. Eh, pinahiram ko muna kaya hindi muna ako namili. Meron pa naman akong ibebenta pa doon sa tindahan. Sana makapamili kami bukas. Kaso nga lang, mamimili sana kami guys. Kaso nga lang, gabi pa makakauwi yung anak ko galing sa trabaho. Kaya hindi na naman ako makapamili.
Sino? Sino ba yan? Teka lang guys, may nabili lang. Tignan mo, alas 11 na ng gabi guys, may nabili pa. Ayan guys, tapos na ako kumain guys. Hindi ko alam guys kung mahuhugasan ko pa yung mga pinggan. Kasi baka pasukan na naman ako ng lamig nito. Nag-iisip pa ako guys kung huhugasan ko ba. Pati yelo, hindi na rin ako nakagawa. Bukas na lang kasi mayroon pa naman kahit ilan-ilan doong yelo. Bukas na ng umaga. Kasi wala na talagang oras guys. Mag-aalas 12 na. Nagbuhay muna ako ng electric fan guys, gawa ng dahil mainit yung kinain ko, pinawisan ako. Kaso nga lang, baka pasukan ako nito ng lamig. Bukas-bukas pa talaga ako ng electric fan guys. Pero malayo naman. Banas kasi. Kunti lang naman tong huhugasan ko. Kaso nga lang kasi guys, kailangan ko talaga mag-ingat kasi kunting natatagalan ako sa ano, talagang pinapasukan ako ng lamig.
Kaya kayo guys, ingat kayo, lalo na yung mga bagong nanganak. Ingat kayo sa pagbasa-basa ng tubig. Ako kasi guys, ano, kakapanganak ko lang, ano, naglalaba ako. Kaya pinapasukan ako ng ito ngayon, sinisingil ako ng katawan ko. Ano naman yun guys, dati, naglabandera ako sa ano, may pinaglalabhan ako ng mga damit. Naglalabandera ako, isang buwan ko ay 1,500. Ano, minsan, tinatawag niya ako para mag-alaga sa anak niya kasi dalawa yung anak niya. Ngayon, maghapon ako naglaba tapos ayaw ko naman pumunta dun sa kanya ng ano, nang hindi ako bagong ligo, eh mapagod ako. Ngayon, naligo ako. Kaya dun nagsimula ako na pasukan ako ng lamig. Kasi pag pagod talaga ako guys, hindi talaga ako naliligo. Kaya doon nagsimula yung pinasukan ako ng lamig. Kaya ngayon, hindi ako basta-bastang ano, yung pagod tapos maligo. At saka yung maghapon na babad sa tubig, hindi ako pwede. Kasi nalutang ako guys pag yung may lamig na naman ako. Ang nakatoka talaga ng paghuhugas guys, ang anak ko ng bunso. Kasi nung isang araw lang ako pinasukan ng lamig. Kaya siya talaga nakatoka maghugas ng pinggan. Minsan, pag yung ano, alam kong kaya kong maghugas, naghuhugas ako. Ako ang naghuhugas. Dito sa lamesa guys, may ano kami dito. May lagayan kami ng pinggan dito na pag yung bagong hugas, pinapatiktik ko muna dito guys. Ayan.
Bago siya ilagay dito. Kasi ang hirap hugasan pag yung nadudumihan yung loob. Pag yung nalalagyan siya ng mga ano, pinggan na hindi nakatiktik. Kaya ang ginagawa ko guys, pinapatiktik ko muna siya dito bago ilagay dun. Hindi kasi pwede hindi kami maghugas ng pinggan guys, gawa ng mga daga. Ha? Hinugasan ko na. Pag ano naman guys, pag yung hindi nahugasan, nilalagay ko sa isang lagayan para ano, hindi puntahan ng daga. Dito ko sa lamesa nilalagay kasi hindi naman yung napunta yung daga dyan. Ang sikip na ng ano namin guys. Ang sikip na ng aming lababo. Sa sobrang dami na ng gamit. Ayan guys. Natapos ko na linisin ang aking lababo. Ayan. Ito na lang hindi ko natapos guys. So, bukas ko na lang siya lilinisin. Tapos nalagay ko na doon ang aking binili na patungan. Ayan.
Ayan. Ayan, sama-sama na yung aking mga buti-buti guys. Lagayan ng mga suka, toyo. Doon ko na rin nilagay yung lagayan ko ng ano guys, ng kutsilyo. Para sama-sama siya, malinis tingnan. Ayan. Pero yung lagayan na yun guys, may lagayan din doon sa pinakataas ng kutsilyo. Pero hindi ko na nilagyan guys kasi mayroon man akong lagayan ng kutsilyo. Kaya doon ko na lang din siya nilagay para sama-sama. Para malinis tingnan guys. Isang lagayan na lang sama-sama siya. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang itong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.